Ilapag mo lang dyan. Akong bahala dyan. Kailangan madry. Kailangan natin madry ang ating mga kadena para hindi kalawangin. Kagigising lang, nagpahinga ng onte. Galing sa labas, sa trek. Nagpalit ng handlebar tape. Sobrang init pa rin sa labas. Asaan ang hustisya? Hindi na natigil ang init. Kabilang side mga hal.
Hmm?
Paikot ko pa ganun. Hindi ko pa napuna sa kabila.
Di dito ka pumwisto. Hmm, kamo naman, ibabaliktad pa.
<laughs> Sabi ko nga. Ah, ito ng bulok.
Hmm, pupunasan ko pampakintab.
Ikaw magpunas ng pampakintab.
Oo, ako na.
Diyan sa kusina.
Oo. Hindi, dito na lang din ah. Para makikita ko madilim sa...
Eh, paano ako?
Hindi, i- dyan lang din ipipisto mo. Iusog mo lang ng konti doon. Iusog mo lang ng konti dito, tapos eh, ganun yung pwesto sa kabila. Wala, ibabaliktad ko rin sa yung, yung kan, dyaryo.
<laughs> Ang doon na daw. Ang bilis magsalita. Moises.
Bagong-bago yung pad mo ah.
Hindi ah. Luma na kaya, gusto ko papalitan sana.
Yung sa akin maganda pa.
Oo, yung sa'yo, bago ba? Intact na intact lang siya.
Hindi mo binasa lahat, no? May mga putik-putik pa dito eh.
Pagkikuha mo na lang kasi hindi naman na kanya. Hindi naman na pulido gawa ng... Ah.
Hindi ah, dyan ka ah. Dito ako.
Hindi, dito na ah.
Ililipat mo din yan. Wala.
Hindi. Eh, wala nang lipatan yan. Diyan na yan, tapos diyan ko na rin.
Alahal, ba't ganun oh? Lika, anyari dyan?
Oh. Saan?
Yan.
Ay, ano wala yan. Siguro na bakbak.
Anya, sa pag-ano man ng kadena.
Hindi.
Mag-iingat ka kasi.
Mababakbak na.
Hala, ano?
Hmm.
Pangit. Ba't dati wala yan? Pero nakikita mo na yan dati pa?
Hmm. Total, luma na rin yung kongkong.
Hmm. Delikado yun ah. Ipaayos mo yan. Alam ko napapalitan niyo.
Hindi sasabihin naman nila kung papalitan ko yun. Buo pa naman.
Hindi yan. Ito oh.
Ah, hindi, wala yan, wala yan. Walang pro- Oo.
Dati pa yan? Nakikita mo na yan?
Walang problema yan. Kasi, uh,
Nababakbak yung mga ano, kanan. Ay, ano? Yung mga butlik. Ano ba yan?
ano pala yun?
Ito sa ano. Ito yung na ano no. Nagasi.
Napupunasan ko na yung kadena niyan. Bago pupunasan ng pampakintab. Punasan mo na yung sa'yo. Iurong mo dito yan. Ito yan. Urong ko ng konti dito para makakilos ka doon. Hmm. Oh, yan.
Dito, dito.
Ito ang pampakintab mamaya. Ito sa kadena. Yung sa kadena, bull tissue mo nga muna. Bago pa.
Oo nga. Yun nga gusto ko gawin eh. Ang dumi oh. Buo-buo siya.
Oo, oh, bull tissue mo. Ang dali mo.
Ito yung sabi mo na nabagsak ka. Ito yun, nagasgas.
Oo. Oo.
Sorry.
Ito dyan.
Ay ko.
Gamitin mo yan para hindi ka mangawit.
Siyempre, dito naman tayo sa bike ko. Oo, oo, oo. Hindi naman nakikita. Ito lang siya. Dito. Dito naman tayo sa bike ko, guys. Panoorin nyo ko. Yan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Simple lang yung bike ko. Hindi kagaya kay Mayor. Kay Mayor. Maganda. Magaan. Carbon. Higit sa lahat. Madatong. <laughs> Madatong kasi malaki yung pera ng ano. Nagastos ko na dyan. Warning. Ba't may warning? Ay, ito yung gulong na ano. Kasi hindi pa ako naglilinis.
Gusto kong brasin yung
Brasin mo yan ang dumi.
yung cogs.
Yan din yung gusto kong gawin.
Hindi, linisan ko muna itong kadena. Tapos tanggalin ko yung yung cogs. Brasin ko.
Pero maganda yung ano ng ano pa, rim ko ah. Sa'yo galing to, Hal?
Yung?
Yung sa gulong, di ba? Maganda siya.
Oh. Mm.
Hindi kagaya sa pala, sa forest ko. Oh, may mga damo pa oh. <laughs> Kung saan saan siya nilalagay ni Luzell, oh, may damo. Galing pusad niyan, punta rito.
Okay.
Luto na yun yung ano.
Mm. Mm. Yung ibang pamunas. Bigyan mo akong ibang pamunas, sir.
Kuha ka doon, sa labas.
Yun lang ah.
Hmm? Yun.
Ito lang. Wala ba dito iba?
Nandun sa labas, Hal.
Saan labas?
Doon, sa pinaglalagyan doon. Yung may mga mancha ang gamitin mo dyan, hindi yung malinis.
Melt siya. Nag-melt lang.
Bakit nag-melt yung mga ano, grasa?
Mm.
Nilagyan mo kasi ng lube. Kaya siguro.
Mm.
May aircon ba yan?
Hmm?
Aircon?
Hmm, ito.
Guys, malapit na. Wakas. Ganito lang maglinis ng bike. Napakatagal. Kailangan mabusisi. Pag walang tiyaga, walang nilaga. <laughs> Walang nilaga. Papakintabin pa ni Mayor yan. Wait nyo lang. Pinapadry ko lang. Pero hindi natatanggal yan. Magic foam ito.
Yung.
O sa pagpakintab matatanggal. Ito, parang mapa-mapa dito.
Hmm.
Kondisyon na naman ang bike namin. <coughs> Saan kaya kami bukas? Abangan.
Hindi nila aabangan.
Abangan ang susunod na kabanata. Charis. Charis Ping Ping. Kwa.
Charis, ping-ping niya.
<laughs> Ping niya. Oh, lalaban to kung bike ko. Kahit saan lalaban to. Pang booking. Pang flat.
Nasa Digo, nakikipagsigawan yung bike na yan.
<laughs>
Ito, sorry.
Huwag mong ibuking. Kamu masyado ka na naman dyan, ha. Kahit saan siya umikot, nahabol ko. Kasi takot ako. <laughs> Hindi ko alam yung daan.
Wala na. Nakatago na yung GoPro ko.
<laughs> Hindi ko na makita yung ulo niya. Kasi yung GoPro niya nakatanggal.
Sorry na!
<laughs>
Alam niya kasi medyo <laughs> liko-liko na yung daanan na yun. Medyo critical na dun eh.
Maganda yung upuan ko, no?
Mm.
Ayan, no? Iba yan. Yan. Papakintabin na ni Mayor. Tapos ko na pa-dry. Si Mayor naman ang ano dyan, bahala. Mayor, it's your turn.
Hindi, ako naman sa kadena ngayon. Ngayon ito, sa pangpakintab ka na, Sel. Kasi sa kadena ako, medyo matagal po kadena eh.
Saan ang pampakintab?
Eh, yung, ayan oh.
To?
Oh, ito ang pangkong mo, ito. Yung malinis na.
Saan dyan? O dito?
Oh, sa akin. Sa, it, sa akin na kasi kukunin ko yung kadena niya. Matagal-tagal yan eh.
Are, are, are.
Matagal-tagal maglinis ng kadena. Tsaka ito, yung tube niya.
Ba't nakabukas yung pinto? Ay, go, yung lamok.
Hmm, okay na to. Medyo okay na yung linis niya.
Tapos na pala yung niluluto mo. Nandito na tayo guys sa bike ni Mayor. Ang kadena daw niya. Papakintabin natin.
Hindi, huwag mo na papakialam na itong kadena, yung, yung buong katawan na.
Ay, kadena. Yung katawan.
Dali, dali. Hindi, punasan mo na dyan. Kasi pupunasan ko ito.
Dito lalagay sa basahan, di ba? O mismo sa frame.
Sa mukha mo, tapos ikuskus mo yung mukha mo.
Video ko, hindi ka andal mo na eh. Ano ne?
Kasi yung loob ba?
Mas bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak.
Okay. Mamaya ko nalagyan ng loob. Mga linis na yung kon. Dito naman ako. Hindi. Uh, diyan ka kasi gagamitin ko yung upuan.
Tanggalin mo yung mga aparato mo dito. Ay, hindi na ako makikita nga.
Hindi, dito lang ako. Nakikita ka?
Kunin mo yung mga aparato mo dito.
Hmm, ito ang panglinis ko. Hagis mo nga yan, kan. Hagis mo yan. Hindi, hindi yan. Yung kwan yan. Uh-huh.
Mm.
Saan muna natin itong kwan, no? Yung kadena. Ano ba't sumasayad? Hindi pareho magkapalaki ito. Ah?
Sumasayad ba? Ba't di ko naramdaman?
Sa kanan, no? Kanan. Oo.
Hmm, natanggal.
Ah.
Ang ginawa mo?
Hindi. Hmm?
Hmm. Kinabahan pa ako. Ba't sumasayad?
Yung paa mo, kinakabahan.
Ba't sumasayad?
Yung alin ba? Paano sumasayad?
Ito, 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 ito.
Paano sumasayad?
Pindutin mo nga yung... Ano?
Sumikip na eh.
Oh. Ba't na ganun na?
Baliktad mo nga.
Sumubra, oh.
Ano ka ba? Hindi na nakalak. Oh! Ayun. Bumalik na sa maliit.
Hmm. Dali. Dali, dali, dali. Hmm. Hmm. Kailangan ganun.
Ayan. Hindi na naiikot. Bumalik na sa upuan.
Linis ng kadena na eh. Yung is, ano lang.
Ba't ang ganda ng harap mo? Sa likod, ang pangit.
Sel! Sel!
Hmm.
Alam mo yung maliliit na ito ko, oh, ito, oh, ito. Nakalimutan ko. Punas, punas, punasan mo nga pakunti, uh, kwan. Yung parang,
Huwag mo ilapag dyan ah, sa sahig.
punasan mo, yung parang kuting-tingin mo lang. Hindi, hindi, ito, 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 ito.
Ha?
Ito, oh, ito, oh.
Ah, ito.
Ah, yan, may mga kwan yan. Sige, paikutin mo yung kwan ko, ah. Yan. Hindi, sige, idiin mo, ah, kasi parang aalisin mo yung mga grasa niya. Ipa ganun, oh, paipit. Paipit. Hindi ganyan, paipit.
Ano ba ito?
Paipit, iipitin mo siya.
Hindi ko alam. Ano ba ito?
Yung gaganunin mo siya, parang kakalikutin mo siyang gano'n, no? Sige, ikot mo. Sige. Tapos doon sa kabila naman. Sige, ikot mo. Sige. Sige. Wait. Sige, sige. Ah, okay. Hmm. Ba't naka niya? Dapat. Ano.
Mm. Ito na. Larga na naman to. Larga. Puro daga. Larga. Puro daga. Puro daga. Larga, puro daga. Aray ko, tumatalsik. Ba't may tumatalsik? Ganito yung bahay namin. Kwarto na, garahe pa.
Kabaret pa yan.
<laughs> After nito, magiinom pa. Yung lamesa naman. <laughs> Ilalatag natin. <laughs> Oh. Dito lang kayo. Wala nang iba pa. With aircon pa. Ha? Saan ka pa?
Tapos nagsisiraan kami, kaming dalawa lang din.
<laughs> Pag mainit ang ulo, nagsisigawan lang. Kami lang, dalawa din.
Dalawa din yun.
Okay na to.
Sisingilan na, dalawa din kami.
Oh, pag nagsisingilan, dalawa din kami. Nagbuburautan. Ha? Buraot time. Iyan mo nga para yung sa ila- ibabaw naman. Balik ko ah.
Hmm?
Kasi yung ibabaw naman.
Oh, ayusin mo.
Tapos balik.
Oo, oo, oo.
Aray, aray.
Ayusin mo, baka makuha ka.
Aray. Eh. Yan. Balik natin yung ibabaw. Ay, hindi. Dapat sa upuan. Yan. Yan.
Ba't di mo hinugasan yung ano, lagayan ng bottle? Kaya nga with tissue, hal. Punasan ko yung lagay ng bottle.
Mm. Hindi, ganyan talaga ang kanyan eh.
Hindi natatanggal yan.
Mm.
Yung sa akin, madumi.
Mm. Dadumi din.
Madumi din.
Mm.
Lagay ng bottle?
Hindi, yung kan mo, kags mo. Kasing dumi ng budhi mo.
Grabe ka. Hindi naman. Malinis pa naman yung body ko. Madumi lang to pag ano, pag gabi.
Yung budhi mo.
Mm-mm. Natatakpan ng mga libag eh. Okay na to. Oh. Laban na to. Laban na uli. Ang riverside na uli ito. Ang kintab na. Oh. Ha? Galing na ako maglinis. Diba? Galing na ako maglinis, guys. Saan pa pa, guys? Lagay muna natin dyan at mamaya ipapalit natin yung kay.
Huwag mo na sana kasi yung loob.
Hindi nga, eh, kasi yung gulo.
Punasan mo na to, pakintabin mo na itong
Hmm. thirty minutes yan, guys. Okay, sige na. Naka thirty minutes na ako. Papakintabin ko pa yung sa akin. Yung bike ko. Hanggang sa muli. Babush!